Tumubo na. Ay, nakasurvive din ang aking avocado. Pinulutan ng kambing panahon ng summer. Tatlo yan. Andun yung isa. Andun pa yung isa. Halos ganyan din, nakalbo. Mangga ko, lalaki na. Welcome to my office. Ito ang aking mini farm na pag wala akong vlog, andito ako naglalagi. Ang oras ko inuubos ko rito para unti-unti ayusin. Awa ng Diyos kahit paano, malalaki na yung mga halaman ko. Napapaikutan na ito ng malalaking puno. Hindi lalaki yan. Tapos nagtanim ako ng mga mangga, malalaki na rin. Yung aking guyabano at langka doon, pinulutan din ng mga kambing. At yung kalamansi ko doon, naubos din. Ang mga saging ko doon, eh, hindi walang makalaki dahil kinakain <laughs> lagi ng kambing. May mga nyog na rin ako. At eto nga pala, may bago akong tinanim. Nagtanim ako ng mga malunggay. Ito, malalaki ito. Mataas. Pinakabakod ko na ito. Pumutol ako ng malunggay, humingi ako doon sa kabilang barangay. Mga 7 puno ito eh, 8. 8 puno pinutol ko. Paikot yan. Siya nga pala itong mini farm ko. Around 65 meters by 70 meters. Ganyan, pakwadrado ito. So around 4,000 square meter ang lawak nito. At ito, i-enclose ko ito. Talagang babakuran ko ito para long term plan yung mga kambing ko rito, free range. Ibig sabihin, aalpasan ko lang sila rito. Kaya nga pala, yun yung bahay na pinagawa ko. Bahay ng kambing. Yun yung aking kubo. So dalawa na nakatirik dito. Kambing ko nga pala, ando lang ito, mga native lang. Nagsisimula pa lang kasi tayo. At hindi pa natin kabisado talaga ang pagpapalaki. Kaya ang ginawa natin, practice muna tayo sa native. So meron akong 7 inahin as of now. May mga anak na rin sila. Dati yung makikita ninyo, pag-ala-gala lang dito, 3. Ngayon parami ng parami na sila. At itong pang kalaparan na ito, binakuran ko na ng Elena o yung ipil-ipil. Binakuran ko na rin ng malunggay. At yung pinakahuli, nagputol na rin ako ng mga kakawate dahil napakagandang pangumpay sa kambing yon. Lahat ng bakod dito pangkumpay sa kambing. At yung nasa palipaligid niya, nagtanim na rin ako ng mga kamoteng kahoy. Paikot yan.
At meron din akong mga napier grass na tinanim dyan. So ito yung magiging long term plan natin dito. Hindi naman lagi magbablog tayo ng hunting kasi medyo pahina na rin ang katawan natin. Actually sa hunting medyo nahirapan na ako, kaya kung dati naka 5 episode, 4 sa bawat igat hunting, ngayon halos 2 na lang dahil nahihirapan din ako. Dinadayo natin iba't ibang lugar at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Salamat dun sa walang tigil na nagko-comment sila. Pasensya na kayo, hindi ko kayo ma-replyan agad dahil loaded masyado. Marami na kasi akong obligasyon ngayon, dumami dahil ito akin na Sol ha, ito nag-sponsor sa akin sa lahat ng mga lakad ko. Kahit saan ko gusto. Region 4A, yun talaga ang area na pinupuntahan ko para mag-hunting, puntahan yung mga tourist spot, puntahan yung mga destination kung saan kilala yung mga lugar at kung ano yung mga sikat sa kanila, yun ang pinupuntahan ko aside from igat hunting. So igat hunting, ano lang yan 4 days lang o 5 days. After that, tourist ano tayo, tourist vlogging, food tourism tsaka adventure. So yan ang ginagawa natin ngayon. Medyo nag-ano na tayo, unti-unti nag-merge na tayo. Medyo nahihirapan na kasi ako sa hunting. Kaya pasensya na kayo doon sa mga naghahanap ng igat hunting. Hingi talaga ako ng dispensa sa inyo. Sisingit-singitan ko unti-unti. At sana huwag kayong magsawa sa panonood. Sana huwag kayong magsawa na mag-comment. At sana dumami <laughs> subscriber kasi talaga ngayon bumaba na bumaba ang views. Pero okay lang, naintindihan ko naman yon. Salamat lang talaga. Hanggang ngayon andyan kayo. Sa Facebook may upload na rin ako. Albert Rada nga lang yung ating ano doon. Yung ibang pinupuntahan kong hindi ko na-upload sa YouTube, andyan sa Facebook, panoorin niyo. Albert Rada yung aking ano doon page, pangalan ng page. Mamaya tuturo ko kayo doon sa kambing at papakita ko sa inyo ito, babakuran ko ito. May mga ginawa na akong pambakod. Kaya masakit yung kamay ko. 4 days kong ginawa yon. Gumawa ako nung rebar. Ang rebar ko, ang cute, makikita ninyo. At ang diskarte na gagawin ko rito, concrete na poste ito, PVC D4. May mga rebar na akong ginawa. Ubos ang pawis ko, ubos ang ano, lakas ko, talagang ang hirap. Mula sa pamimili ng materyales, sa hardware, pampuputol, pagbebend nung ano, nung anilyo, hanggang doon sa pag-assemble, pagod. Pero unti-unti lang, baka next week, ang apat na kanto na yan, malagyan ko na ng konkretong poste. Siguro isang side, 5, 5, 5, 5. And then lalagyan natin ng hog wire. Yun yung pang-enclose natin dito. At bago nga pala matapos yung aking vlog ngayon, Shout out ko yung mga walang sawa natin viewer, mga subscriber na nagpadala ng kanilang mga comments, suggestions. Maraming maraming salamat sa inyo. Nilista ko na, baka makalimutan ko pa eh. Eto, marami na akong utang sa inyo, hindi ko lahat nare-replyan, pero dito na lang ako babawi. Shout out kay Miguelito Pagaran, Jelmer Bautista, Hubert Punto, Kabayan, Bike and Fish OFW Adventure, dyan sila sa Africa. Cesar Evaristo, suking-suki ito, lagi ito. Kay Jonel Adventure TV, shout out. Glyza Alejos, shout out sa iyo. Ernie Bosito, Jeffrey Vanilla, John Daryl Dison, shout out po sa inyo. Maraming salamat. Truly Lynn TV, Chef Mike Remolacio Vlog, yan, yung gusto daw niya yung pagluto ko kasi chef kasi siya eh. Mix Channel, kay Tita Unon, kay Brad. Kay Makoy Atienza, ayan, taga Tayabas yata ito, taga Quezon. Danny Valenzuela, taga Bicol naman ito. Israel Vinoya, shout out. Vic Pastrana, Tintin Lascano, Isagani Manjares, shout out po sa inyo. Robert Kabugsan, Mark Christian Bello, shout out po. Vince TV, <laughs> mga Burirawan Hunters ito, taga Bicol. Paul O'Malley, Manoy Nel Vlog, oh si Manoy, <laughs> shout out po sa inyo. Buddy Raptor TV, Boy Langoy TV, Evelyn Rosales, Hoxon Roger, Ragnar YT, o YouTube yata, Ragnar YT, Mark Segovia, shout out po sa inyo. Edwino Lavides, Gilbert Adventure TV, oh kay Kuya Jill, tang Nagcarlan, congratulations at madalas ka nakakahuli ngayon. Bril Galia, Danilo Magallanes, Christopher Kiakos, JR Hunter TV, Larry Lavador, shout out po sa inyo. Meron pa. Kay Roberto Makian, Romel Melendris, Aris Castillo, Ruben Saipan, Hermie Ermitaño, shout out po. Lemuel Kyle Makabutas, Double M Vlog, Emmanuel Urbana, Ariel Hipolito, Matiase, Elmer Tuico, shout out po sa inyo. Kay Chris Asistido, mga Mafia, Palos Mafia TV, kay Kuya Tepong, Kuya Onyot, Nari, Barry, shout out po sa inyo lahat. Kay Brian Asistido, kay Cap Philip Asistido, shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Dito na lang. Salamat. God bless.